Nakakagulat, pulis ang posibleng suspek sa pakawala ng beauty queen na si Catherine. Matapos lumabas na tukoy na ng pulisya ang person of interest sa kaso ng nawawalang Pinay beauty queen na si Catherine Camilon, ay may bagong CCTV footage ang iniimbestigahan. Ito ay ang huling kasama ng beauty queen sa sasakyan bago ito mawala. Mabubulgar na nga ba sa marami kung sino nga ba ang tao sa likod nito? Sa mga nakalipas nga na araw ay nagbigay ng bagong update si PRO4A Public Information Office Chief Police Lieutenant Colonel Chit Adel Gawaran. Kinumpirma ni Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas ang presensya ng person of interest sa investigasyon. Sila ay aktibong nagangalap ng mga impormasyon upang maipakita ang pagkakakilanlan ng taong ito. Huling nakita ang dalagang si Catherine Camilon noong October 12 sa isang shopping mall sa Lemery, Batangas. Si Police Colonel Samson Belmonte, ang direktor ng Batangas Police Provincial Office. Sa buong kapulisan ng lalawigan, ang paghahanap at pagkalap ng impormasyon para mahanap si Catherine, nag-alok din ng 100,000 pesos reward si Batangas Vice Governor Mark Leviste sa paghahanap kay Catherine Camilon. Ngunit sino nga ba ang kasama sa sasakyan ng nawawalang beauty queen? Kasabay ng paghahagilap ng mga kapulisan kay Catherine Camilon, inaalam din ang kinaroroonan ng kanyang sasakyan na gamit ng beauty queen nang huli siyang makita. Batay sa CCTV footage, tila hindi siya nag-iisa ang dalaga sa sasakyan, ayon nga sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Nitong Martes, sinabing nagsagawa ng command conference nitong Lunes, sa Laguna, ang Police Regional Office Calabarzon para talakayin ang paghahanap kay Catherine, na isa ring guro sa Tuy, Batangas. Ayon sa kapulisan, may person of interest na sila sa pagkawala ng beauty queen. Pero tumanggi na muna silang magbigay ng detalye habang patuloy pa ang investigasyon. Sa naturang pagpupulong, ipinakita ang ilang CCTV footage na nakuhanan ang pagdaan ng sasakyan ni Catherine sa ilang bayan sa Batangas noong October 12, matapos na mamataan na naglalakad si Catherine sa loob ng isang shopping mall sa Lemery dakong 7:24 PM. Nakita ang kanyang sasakyan na dumaan sa Poblasyon 1 sa Santa Teresita dakong 8 o 7 PM. 3 minutong pagkaraan nito, nahagip naman ng CCTV camera ang pagdaan ng sasakyan sa Barangay Muzon sa bayan ng San Luis. Sa pagitan ng 8:24 PM hanggang 9:25 PM, makikita ang pagdaan ng sasakyan sa ilang barangay sa Bauan. Sa kuha ng CCTV camera, tila may kasama umano sa sasakyan si Catherine.
Matatandaan na una nang sinabi ng nanay ni Catherine na nagpadala ito ng mensahe na nasa isang gas station siya sa Bauan.
Dakong 9:53 PM, lumabas ang sasakyan ni Catherine sa Barangay San Agustin sa Bauan. Sa pagsapit ng 10 PM, namataan na lumabas ito ng Barangay Road ng Barangay Santa Maria. Ayon sa ulat, nakikipagtulungan ang PRO Calabarzon sa Criminal Investigation and Detection Group at Highway Patrol Group para matuntun din ang sasakyan ni Catherine. Sa ngayon nga ay meron ng 200,000 pesos na pabuya ang sinumang makapagtuturo ng kinaroroonan ng dalagang si Catherine Camilon.
Samantala, isang pulis ang isa sa iniimbestigahan ngayon ng pulisya dahil sa posibilidad na may kinalaman sa pagkawala ni Miss Grand Philippines 2023 candidate Catherine Camilon nitong October 12, sa pahayag ng Police Regional Office 4A sa isang television interview nitong Huwebes ng gabi, isa sa kaibigan ni Camilon ang nakipag-ugnayan sa kapatid nitong si Chin Chin at sinabi ang umano'y relasyon ng nawawalang beauty queen at ng pulis. Ang nasabing pulis ay itinuturing na person of interest ng mga investigador. Nauna nang naiulat na katatagpuin sana ni Camilon ang nasabing pulis sa araw nang siya ay mawala. Paglilinaw ng pulisya, pansamantalang sinibak sa pwesto ang nabanggit na pulis habang hindi pa natatapos ang investigasyon sa kaso. The removal of the police officer from his position is essential to ensure that the investigation remains free from potential influence and guarantees a fair and thorough examination of the case, sabi naman ni PRO4A Acting Regional Director Brigadier General Paul Kenneth Lucas.